Rest day na naman at huling linggo na natin sa pamumulot ng barya para sa buwan ng September. Meron nga pala tayong apat na rest day para sa week na to. Ang problema, napagod ako sa tatlong gabing shift ko sa aking full-time job. Kaya naman pagdating ng Wednesday, eh nagpahinga na lamang ako sa bahay at hindi na ako lumabas para mag-grab. At ngayong araw ng Huwebes, maganda ang simula ng pag-grab natin dahil umaga pa lang ay umuulan na. Pero pagdating ng Friday at Saturday, balik na naman tayo sa, sa napakainit na panahon. Napakaganda sana ng mga allocation order ni Grab ngayong week na to. Ang problema at ang ikinagulat ng lahat ng rider ay ang biglang pagbaba ng delivery fee ni Grab. From four point eight average delivery, naging four point four to four point five na lang. Kaya naman nadagdagan na naman yung mga orders na kailangan kong kolektahin para lang maabot ko yung two hundred dollar delivery fee na target ko sa isang araw. At buti na lang sa tatlong araw na pagka-Grab natin ay napakalakas ng order ni Grab. At nung Thursday, kumita tayo ng two hundred twenty-seven dollars at nung Friday, kumita tayo ng one hundred ninety-seven dollars and ninety cents at pagdating ng Saturday, kumita naman tayo ng two hundred forty-seven dollars and ten cents sa delivery fee pa lang. At nakuha din natin ang lahat ng highest incentive sa tatlong araw na pag-grab natin. Kaya naman sa week na to ay kumita lang naman tayo ng thirty-six thousand four hundred sixty-two pesos lang naman. Kaya naman ito yung part-time job na hindi mo talaga siya pagsasawaan. At talagang mapapa-thank you Lord ka na lang sa lahat ng blessings. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow. Salamat po at God bless ating lahat.